Ibinahagi ng aktres at dating A B S C B N President na si Charo Santos-Concio ang isang makulay na kwento tungkol sa yumaong Comedy King na si Dolphy. Ayon kay Charo, muntik na siyang mawala ng trabaho sa A B S C B N noong dekada eighty dahil kay Dolphy, isang pagkakataon na naging mahalaga sa kanilang karera at sa industriya ng telebisyon. Kwento ni Charo, nang bumalik si Dolphy mula sa Estados Unidos, tinawagan siya ng Comedy King na may balak na magbalik telebisyon. Ang unang ginawa ni Charo ay kausapin ang kanyang boss na hindi na niya binanggit ang pangalan. Ayon sa kanya, hindi agad sumang-ayon ang kanyang boss sa ideya dahil matagal na raw hindi nakikita si Dolphy sa telebisyon, kaya't posibleng hindi na siya tangkilikin ng mga tao. Ngunit matibay ang paniniwala ni Charo na ang Comedy King pa rin ang pinakamahalagang personalidad sa industriya ng komedya. I went to my boss, "Sir, ibalik natin si Mang Dolphy." Sabi ng boss ko, "Ano ka ba, hindi ka ba nag-iisip? Tatlong taon nang wala yan, nakalimutan na yan ng tao." Sabi ko, "Sir, as far as I'm concerned, he is the king of comedy." Ayon kay Charo, nagsabi siya ng matapang na saloobin at binigyan ng assurance ang kanyang boss na magtatagumpay ang programa ni Dolphy. Hindi nakalimutan ni Charo ang sagot ng kanyang boss na nagsabi na malaking risk ito, at baka hindi mag-rate ang programa ni Dolphy. Ngunit sinabi ni Charo, "Sir, kung hindi mag-rate yung programa ni Dolphy, you can fire me." Nang marinig ito ni Charo, nagulat siya at tinanong ang sarili kung bakit niya ito sinabi, pero nanatili siyang matatag sa kanyang pananaw. Dahil sa tiwala ni Charo kay Dolphy at sa kanyang team, nagpatuloy sila sa paggawa ng programa. Ang nakatakdang show ay ang Home Along Da Riles, isang sitcom na pumatok sa mga manonood at naging pinakamataas na programa sa primetime sa A B S C B N. Naging matagumpay ito hindi lamang sa telebisyon kundi pati na rin sa paggawa ng pelikula na batay sa parehong palabas. Ayon pa kay Charo, sa unang episode pa lang ng Home Along Da Riles, naging number one agad ito sa primetime, at ito ay nanatili sa tuktok ng rating sa loob ng labimpitong taon. Tinanong pa ni Charo ang mga tagapakinig kung ano ang kanilang mga alaala ukol sa nasabing programa, na tunay na nagbigay saya sa maraming pamilya sa bansa. Sa pamamagitan ng kwentong ito, ipinakita ni Charo Santos-Concio ang kahalagahan ng tiwala, pananampalataya, at dedikasyon sa pagpapalaganap ng mga makabago at magagandang proyekto sa industriya ng telebisyon. Ang tagumpay ni Dolphy sa pagbabalik telebisyon ay hindi lamang isang patunay ng kanyang galing at karisma bilang isang komedyante, kundi isang simbolo ng magandang pagtutulungan at pagkakaintindihan sa likod ng kamera. Ano ang sa inyo sa balitang ito?